Panibagong laot, panibagong sisid tayo uli. At na ito, unang nagpakita, surahan. Mata ang tama. Buena mano mga kapaders. Magandang pangitain na naman ito. Antimano surahan nagpakita sa atin. Maraming salamat, Lord. Nakachimpo na naman tayo na kumalma ang dagat. Kaya tayo lumaot kagad. Andito pa sa butas. Meron akong pinanang surahan. Pasensya uli mga kapaders. At malalim kaya sinuutan na naman ng isda. Ito, malaki-laki ito surahan. Mga 1 kilohan estimate ko dito. Ayos na ito pandagdag. Maganda ang purmirong sisid natin. Antimano dalawang surahan. Itong mga taas na bato, itong mga nakikita natin, tsatsaga-tsagaan ko. Sisilip-silipin ko yung mga butas mga kapaders at baka may mga nakasuot dahil bubuwanin kaya ngayon. Diyos ko po, ano ng lamig ng dagat na ito, solid. Makakapunit na. Yori ka na dyan. Buti at nahawakan ko kaagad at kung hindi, makakatanggal naman sana sa pana. Sana may mga kasamahan pa ito. At para madagdagan ng ating huli, na ito pa, solid. Medyo malikot laang mga kapaders. Pati dagat malikot din. Aantayin ko lang di kumibo. Tinamaan. Akala ko duduplasan. Ayos na ito pandaragdag. Salamat na marami na naman. Lalong lumala ang lamig ng dagat ngayong buwan ng February. Kahit ako nakapragman, doble na aking suot na sweater, tagos pa rin ang lamig mga kapaders. Uy, kulambutan! Nakaisa man! Siguraduhin ko na ito. Hindi nakatinta. Ay, nagbuga ng kaunti. Hindi nagitik mga kapaders, buhay pa. Pero namuti nung panain ko. Aroy, inabot yung pinakandibdib. Uy, marireject ito. Tinamaan yung lukad. Huwag sanang mapansin ng buyer at nang hindi ma-reject. Dito sa amin ang kulambutan, biglang baba ang presyo mga kapaders. 100 lang ang kilo, pero ayos na. Dagdag dalhin siya na rin yun mga kapaders. Hanapan natin ng kasamahan naroon. Danggit or balawis. Paikot-ikot laang. Huwag sanang duplasan.
Kaunting pihit pa, sungkitin ko. Ayan. Huli din. Nakachamba tayo ng balawis. Malapad na ito mga kapaders. Kasama ito ng sulit sa presyo, 130. Sana mayroon pa. Naninigas ang buong katawan ko sa lamig ng dagat mga kapaders. At naroon may sumuot. Yun, dilaw ang buntot. Bibiya. Ayos na itong pang-ihaw, pang-ulam-ulam. Maglalagay ako ito sa freezer. At baka bukas lumakas ang dagat. Maigi nang mayroong ekstrang ulam kahit walang laot. Itong isda ang kilala sa buong isla ng Quezon. Bibiya sa lahat ang masarap na inihaw mga kapaders. Kahit turista, ito na rin ang hinahanap. Masarap pa yung pang-ihaw. Na ito pa, bibiya uli. May tama na sa parteng buntutan. Panain ko ito. Delikado sa kasama ko ito, nakatakas na naman. Nasa unahan yung kasamahan ko. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga na ito, bibiya. Pisngi ang tama na naman. Ganitong isda ngayon dito sa isla, sa lugar namin. 100 ang kilo ng bibiya mga kapaders. Malamig kaya ang dagat, kaya kunting angat ng presyo ng isda. Kaya kapag kami nakarami ng ganitong isda, pambintang iba. At yung ibang ating mahuhuli, ating pangulam naman. Hanap ulit tayo. Na ito pa, bibiya uli. Nakaharap sa akin, susungkitin ko ng tumagilid ng kaunti. Mataan tama. Magandang bahura itong napuntahan ng mga isda at maganda kaya ang corals mga kapaders. Maganda ang mga suotan. Malalim ang butas saka mga sayap-sayap. Nasa una-unahan ko lang yung kasamahan ko, si Kadabis Rico, namana din ang isda. Maghahanap tayo uli. Isdang mapana dyan sa unahan. Naroon, bibiya uli. Nakasuot mga kapaders. Lagata ka dyan. Ayos na naman ito pandaradagdag. Sige, pakita mga bibiya. Ito yung bahurang kalapit ng pinagkapanaan ko ng bibiya dyan sa parteng unahan. Matawid pa kami ng buhanginan bago makarating sa dating spot natin pinagpapanaan ng maraming bibiya. Aroy, yun laang. Biglang humina ang lingas ng flashlight natin. Malulubat na yata. Na ito, bibiya. Ay, masama ang pwesto. Yun, humarap sa atin. Maganda ang tama. Antimano dumugo yung tinamaan. Uy, hamal na spot ito, hindi nakisama. Biglang lumubat mga kapaders. Dito kaya sa isla, dalawang gabi na brown out mga kapaders dahil nasira yung makina, yung pinakang napokor. Kaya hindi ako nakapag-charge ng maayos. Kaya itong bidyong ito, may upload ko ito sa bayan at doon kaya ang mayroong kuryente. Andito may nakasuot, bibiya uli. Aatras ka pa sa butas. Medyo lumabo ang paningin ko sa isda mga kapaders. Biglang humina kaya lingas ng flashlight. Tsatsaga-tsagaan ko na lang ito. Kapag nawala na lingas ng flashlight, wala na tayo, maahon na laang.
Ang kagandahan sa flashlight na ito, hindi ba basta namamatay, unti-unting humihina laang. Na ito pa, isda. Bibiya uli. Ganitong buwan taglamig ng dagat, mahirap pa ang panain. Kaya kahit itong isda, kahit bibiya, tsatsaga-tsagaan ko na ito mga kapaders. Aroy, lalong huminaling sa flashlight ko. Hanap ulit tayo. Naroon, bibiya uli. Masuot na. Butit na ikasang kagad ng pana. Uy, malaki na ito. Mga kalahating kiluhan ito, estimate ko. Ganito kalaking bibiya. Kapag ito ang inihaw, sigurado kahit malayo, amoy ng aso, sugsog kung saan nag-iihaw. Sana makahuli tayo ng banagan. At dito sa isla, may mga turistang dumayo, naghahanap ng banagan. Kahit 1,000 daw ang kilo, bibilhin. Magandang sanang presyo yun mga kapaders. Kaya lang walang banagan. Naroon may sumuot. Uy, isdang lipstikan uli. Or bibiya. Nasa na kaya yun? Uy, na ito na. Grabe ang pagkatago. Parang ayaw magpahuli. Uy, nagitik natin. Pandaradagdag uli. Haba ng lawin nito. Kapag ito kalaki, 2 piraso, 1 kilo. At sa ilalim ng butas, may nakasilip ng malaking surahan nakaharap sa atin. Naroon. Malaking surahan ito, nakachamba rin tayo. Uy, salamat Lord. Nakabunot na ito sa unang pana ko. Kaya lang inulit ko na laang. Di ako tinamaan sa parteng mata kaya nagitik mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Magaganda ang presyo na ito mga kapaders, 150. Mas mahal pa sa kulambutan. Sana may kasamahan pa ito. Hanapan ko pa ng kasamahan. At naroon sa butas, bibiya uli. Lagata ka dyan. Uy, may tayong. Nasa parteng uluhan ko. Mabanggaan ko pa. At kung natinik ako, sigurado, iriwan sa ulo ko ang tinik ng tayong na yan. Siya nga pala ngayon, oras, alas 8:31. At andito pa mga kapaders, pasensya uli, hindi ko na videohan. Nakita naman ninyo ang sinutan ng surahan na ito, napakaliit na butas, pero ang loob napakaluang. Uy, mas malaki ito, mahaba na ang tapas na naman. Mga 1 kilo at kalahati estimate ko dito. Buti na lang at nakisama yung pana ko, kahit masama ang pisto ng surahan. Pinana ko na mga kapaders. Nakipagsapalar na lang ako kung duplasan, kung tamaan, salamat. Pero itong surahan, bago ko panain, yung pana ko, hinasa ko muna mga kapaders para sigurado. Sayang bagang isda kung makakabunot laang masaktan. Nakaapat na surahan tayong malalaki. Ayos na yun, bawi na ang gastos, may kikitain na. Pisngi ang tama na naman. Tiko ang pana ko mga kapaders, gawa ng malaking surahan. Pag-uwi na lang ang tuwid na ang pana.
At isang dive man lang tayo ngayon. Ito, medyo maliit-liit. Pang-ulam na laang ito, pang-freezer. Hanap ulit tayo. Uy, ano ito? Dakutin ko raw. Uy, kasmay. Masarap itong adobo mga kapaders. Diyan sa kabilang isla, sa Katakian, mahal ang kilo na ito paglaga na. Ang kilo 700. Pang-ulam. At na ito, kulambutan. Palayas na sana mga kapaders. Buti lang at yung puwit nakasuot sa butas kaya hindi makaatras. Nagitik natin. Uy, nakadalawang kulambutan din. Ayos na ito. Maahon na rin ako mga kapaders. At yung kasamahan ko nauna na sa akin. Hanggang dito muna uli aking video sa pamamana. Hindi kaya ang dalawang dive. Malamig ang dagat. Ito na mga kapaders. Yung ating huli naman sa isang dive. Malaking bibiya, saka malaking surahan. At saka tatlong kulambutan man. Naroon. Saka isang kasmay. Yung may shell ang likod. Ayan. Angerdit.
Angerdit.
Buti at yung ating bangka kubertado na. May laban-laban na sa alon. Kahit sumisid ang unahan.
Sa balkon. Yung sida
Ako ito sa aga sa kwan? Terlita?
Oo. Yan sa gilid, mga na inatigba nakataog. Ay, planggana. Yung sira ang gilid. Ay, ito na sana tayo.
Tres. 3, 4. 3, 4.
Iya, garo tinimbang.
3 kilos lang.
3 kilos.
Dapat ini isa. Ano ikakamada mo din ngunyan?
Di mo na?
Ano yan?
Ano pa?
Di ka nagpana ning mungit ay. Mabuto ba sa Arlita?
Napunta dito.
1.6.
Di, timba.
Babalik ko.
Diyan mo nang ihaw, ihaw nila pag. Pasensya na mga kapaders at medyo madilim.
Hilig sa gamasan.
Dito kaya sa amin, brown out na naman.
Dalawa.
Ayan, 2 kilong bibiya.
Luego ko mag-estimate ano.
Ayan mga kapaders, yung ating huling kulambutan. 3 piraso man. Yan. Saka pampulutan. Birthday na aking anak ngayon, petsa 8. Dadalhin sa buyer yan mga kapaders. Ito na naman mga kapaders, yung ating kinita lahat-lahat. Tumaas-taas man ang kaunti. Ang ating kabintahan lahat-lahat sa surahan at saka sa bibiya, sa kulambutan, inabot ng 1,999. Ayos ito. Pinag-apat mga kapaders, ang partida 499. Kakaunti man aming gastos, 132 laang. Maraming salamat Lord sa biyaya naman na pinagkaloob mo sa amin. Aming pagdadamutan ito uli. May pambigas na naman. Shout out na naman sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati na rin sa ating mga OFW. Maraming salamat ulit po sa inyong panonood. Lagi tayong mag-iingat. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Biglang lumakas ang amihan. Ayan, malaki ang alon. Ayan, dambuhala ang alon mga kapaders. So, ayan yung bangka ko. Malakas ang amihan. Ayun. Wala, pobre nga ating paglaot ngayon. Matagal-tagal na kasi mga kapaders. Dahil dito makakala.